Bali yung live-in partner ko po is meron po siyang mga kakilala or mga ka-schoolmate sa URS Morong. And then yun po, sila po yung nag-reach out po yung live-in partner ko sa kanila na nagma-my day po ng mga parang investment payouts, ganun po.
Okay.
So nagtanong-tanong po siya, nag-research po kami. And then nag-try po muna, nagsimula po kami ng November 2022 for I think around 50,000 po muna. And then yung interest po nun is 15%. Parang ganun po yung pagkakaalala.
Per month?
Per month po, locked in up for 3 months.
15% per month. Okay.
Ganun po. So yun, nung naka-payout naman po kami, nagtuloy-tuloy na po hanggang umabot po kami ng 960,000.
Yung total po ng lahat ng investor nito pong lumabas yung master list is around 268 million po.
Well, ilan yung nakapag-invest sa kanila?
470 investors po. 470 investors po.
Ano nangyari?
Around December last year po, December 21, nag-post po siya public announcement sa group namin na yun nga, mishandled daw po yung pera, i-close na daw po, and then susundan yung kung ano yung nasa contract na ibabalik yung capital plus yung interest nung November.
Okay.
Pero hanggang ngayon po, wala po kasing yung mga updates niya po kasi is parang nananakot po siya na pag may nagkaso po, magpa-file ng bankruptcy and then, or kung kunyari magpatulfo, sirain yung name niya, wag nang, oh, hindi na daw po mababalik yung
Hindi na daw po mababalik yung kapital namin kasi bayad na daw po siya dun sa kahihiyan na gagawin namin.
kahihiyan niya.
Parehas-parehas ba kayo ng naging karanasan dito?
Yes po.
Oh, wait lang, sino nga pala yung investment firm ba to or individual?
Ano po ito, restaurant po siya. No, at first po kasi ako po, personal experience ko po, niyaya po ako nung batchmate ko nung high school na siya po yung admin nitong investment na to. And best friend niya po yung may-ari nung restaurant. Nung nag-invest po kami, nung una po, okay-okay naman po. Nag-start lang po kami ng maliliit na amount. Tapos nung nag-okay naman po, doon na po kami nag-start na magdagdag ng magdagdag ng amount. Hanggang sa umabot po yung sa amin mag-asawa ng 785,000.
Initially, nung mga unang buwan, meron namang kayong natanggap.
Yes po.
Okay, so mga ilang buwan na merong naibalik sa inyo?
Actually, nag-start po ako ng July 2022.
July 2022.
Tapos nito pong last year, nag-start pong madelay yung mga payout namin ng around September. Ang lagi po nilang nire-reason is AMLA daw po ng bank, tapos mga limits daw po ng bank, yung pag-withdraw at saka yung mga transaction po, nahihit daw po nila yung limit. Eh, iniiwasan daw po nila yon kasi hindi naman daw po nakadeclare yung investment doon po sa parang sa bank, parang ganun po.
Okay, well, number one, no, as is, dapat maging malinaw to sa lahat, no?
Yung limit when it comes to AMLA, hindi ibig sabihin pag ikaw ay lumampas sa limit in a transaction, I think that's 500,000 per day, hindi ibig sabihin yon na may illegal nang nangyayari. Okay, ibig sabihin yon is AMLA will flag the transaction and pag-explaining ka lang naman eh. Okay, kung ma-justify mo yon, kung bakit nagkaroon ng ganyang kalaking transaction, walang problema yon kay AMLA.
Opo.
So hindi yan valid reason. Okay, except no, kung talagang meron silang illegal na ginagawa. Okay, kasi bakit ka matatakot sa AMLA? Bakit ka matatakot sa ganyang kalaking transfer of amount if meron naman talagang justification? Ibig sabihin, they cannot justify. Okay, pero eto lang, matanong ko lang din. You are referring to this restaurant, no? Yan yung nasa screen natin ngayon, Munchies Restaurant
Yes, in Cardona Rizal po.
Yes po.
in Cardona, Rizal. I'm sorry, pero first time ko kasi marinig to, no? So, ano ba to? Is this a chain of restaurant?
Samgyupsal.
Sa ano
Samgyupsal po siya.
Ilang branches sila?
po siya, actually po, yung branch niya po is yung sa Cardona lang po talaga. Nag-start po sila ng maliit na store hanggang sa nagkaroon po ng additional store kasi nga gawa daw po dong investment.
So ngayon, ilan na or yung stores nila?
Wala pa rin po.
Wala pa po, pero nagkaroon po sila ng isang Kmart kadikit po nung Munchies
No Munchies.
Do you have copy, no?
restaurant.
Nung, meron ba kayong kasulatan dito sa naging investment ninyo?
Yes po. Opo.
Yes po, may mga acknowledgement receipt po para po dun sa mga nag-pay in ng cash. Tapos meron din pong mga contracts na isinesend po through PDF na naka-e-sign naman po yung nagpapa-invest at saka po yung mga admins.
Contracts.
Kailan nyo huling nakausap itong mga nirereklamo ninyo?
Na
Hindi na po siya nakipag-usap. Nag-update na lang po siya sa group. And yung last time is yesterday ba?
last time po niyang update is January 6.
Ano nag-update?
So after January 6 po, kagabi lang po siya nag-update ulit.
January 6.
After 8 days.
Sino po yung pinakakausap niyo dito? Kasi madami-dami po sila, anim. Si Iron Domingo, Deliza Domingo, Camille Joy Ramos, Jerry Ann Mendoza, Cherry Santos, Rebelin Marquez.
Opo. Yung pinakang
Sino po dito yung nakakausap niyo? Nakikipag-transact po talaga.
si Madam Deliza po at saka yung tumatanggap, yung mga ano po ng mga forms namin, si Camille po yung admin at saka yung tumatanggap po ng pera sa store, either si manager po or si Miss Jerry Ann.
Now, you mentioned kanina there's around 200 million worth of investment.
Yes.
Yes po.
Saan daw napunta yung pera na yun?
Nagsabi, nag-post, ano po siya sa GC na na-scam din daw po siya sa Eton scam.
In other words, yung ininvest nyo sa kanya, ininvest niya din sa iba.
Opo, which is wala po dun sa contract
Yun po. Which is, oh,
Wala dun sa kontrata ninyo.
kasi ang alam po namin, naka-state po dun sa contract namin na yung ininvest po namin is gagamitin sa pagpapalago ng negosyo. Naka-state din po dyan sa contract namin kung saan-saan po gagamitin na businesses yung pera namin.
Opo.
Okay, and it appears now na ginamit nila for purposes other than those stated in your contract.
Yes po.
Opo.
Okay. So, at ngayon, yun na yung ginagawa nilang rason ngayon kaya hindi raw nila kayo
Opo.
May
mabigyan or mabalikan kasi nawala na. Nawala na yung pera.
Opo.
Opo.
Then
Said na said na daw po sila.
So, kalokohan na to, no?
hinahanap na po namin yung 268 million. Doon na po naglabasan yung mga, yung kumbaga flashback po nung mga ano, dinedetalye niya sa amin dati na mga sinasabi niya na nakabili ng property, nakaano.
Bukas pa ba tong restaurant na to?
Yes po, nag-ooperate pa po siya kahit hindi po siya responsive sa amin.
Bukas pa po. Pumapalo po ng 1 million ng sales nila per month according sa bank statement.
Okay. Ganito ha. Well, number one, no, when we speak of investment contract kasi, given yan na may risk, okay?
Yes.
Yes po.
Pwede kang mag-profit, pwede rin namang matalo
Yes po.
Yes po.
yung ininvest mo. Okay? At least malinaw sa atin lahat yon.
Opo.
Malinaw po.
Okay? And dito sa case natin na to, okay, well, parang too good to be true yung 15% a month. Okay? Pero just the same, if you have a contract, okay, and yung terms ng contract nyo are clear kung saan lang dapat pwedeng gamitin yung pera na yon, then they are also bound, okay, to the terms of that contract, such that kung hindi nila tinupad yon, they will have liabilities under the law. Whether that is civil, okay, or kung meron pa kayong ibang maibibigay sa akin na facts, baka pwede rin yung mag-fall into criminal cases. Kasi una sa lahat, do they have permits for this investment?
Wala po.
Wala.
Wala po. Hindi po sila under ng SEC.
Meron din po siyang posting na nagpapatunay. Meron po kaming screenshot na pinost niya na wala po silang BIR and SEC.
Kasi if they used yung pera na yan for other purposes, baka mag-fall yan na estafa.
SEC.
Okay? At dahil sa dami ninyo, bukod sa patong-patong, no, nakaso yung mapapile sa kanya, baka hindi na makalabas sa kulungan tong mga to. Pero I understand, no? I understand na yung pagkakakulong or liabilities under the law will just be secondary. Gusto nyo maibalik yung pera.
Opo.
Yes po.
Tama. Shari, ang laki ng amount na involved dito. Okay? At kung wala ka man lang, kumbaga, show, may papakita na kung saan napunta yung pera, then mahihirapan silang patunayan na talagang legitimate yung investment nila, sadyang nalugi lang sila.
Yes po. Nagulat din po kami.
Okay?
Mhm.
Kasi of course, no, I have to inform you din yung risk na, well, you're already aware naman, no, na the nature of an investment is a risk. Okay?
Yes po.
Pwede kang kumita, pwede rin namang hindi. Okay?
Yes po.
Pero yun naman yung sinasabi ko sa inyo, since meron kayong kontrata, and good thing that you have the written contract, okay, may limit dun sa mga prerogatives nila. Okay? Ngayon, kung ginamit nila yung pera sa mga bagay, baka nga ginamit pang-personal, eh di mas lalong pang-personal nga, pera na yan.
Meron po sila, nag-trip po sila sa Japan, Boracay, yung wedding po ng admin na si Camille, sobrang ingrande.
And then nagpa-raffle pa ng NMAX, dalawa o sa wedding po.
And nabigay ng cash.
And then yung birthday po ni Delisa Perez po, nakakala pa po ng 3K per investor kasi parang gift po namin sa kanya dahil yun nga po.
Oo.
And then nakabili po sila ng Everest. Tapos yung tatay niya pong bishop is nagkaroon ng Raptor.
Okay.
And then nakabili pa po sila ng bagong lupa. May condo pa po sila sa Canada, which is yun po yung kinakatakot namin.
Ang tanong ko, other than your 260 million plus investment, ma-afford ba nila yung ganyang klaseng lifestyle?
Malabo po.
Okay.
Malabo po.
Malabo.
Malabo.
So, <laughs> parang ganun na nga, no? Doon na nga ginamit yung pera ninyo.
Doon na po. Doon na po talaga.
Of course, pag doon ginamit yung pera ninyo, malamang hindi talaga tutubo <laughs> yung investment ninyo, and that is already fraudulent.
Yes po.
Okay? So, inihintay lang natin from the NBI Region 4A kasi dito mga cases na to, obviously may fraud yan. Okay? Transactions yan, may fraud na naganap, and the amount involved dito, Shari, hindi to biro-biro lamang.
Opo.
260 million.
Ako po, kung napapanood niyo po kami ngayon, sana humarap kayo sa amin ng tao, personal, at sana gumawa kayo ng paraan na maibabalik niyo talaga yung mga perang pinaghirapan namin kasi good faith namin yan inano sa inyo, binigay sa inyo, and binigyan nyo kami ng assurance na hindi kayo scam halos every month na kung saan nyo ginagamit yung pera. And yun lang naman, hindi naman kami para mang ano, para mang kasi manghiya eh, hindi eh, pare-pareho lang naman tayong lumalaban dapat ng patas dito sa mundo.
Manghiya. Kaya lang naman po kami lumapit dito kasi hindi na po talaga namin siya ma-reach out. As in, hindi po siya willing makipag-communicate sa amin. Hindi na po siya responsive kahit sa mga comments, kada update niya. Hindi po siya nagre-response. Kumbaga mag-update na lang po siya kung kailan niya gusto.
Dito ngayon, hawak ko ngayon yung sample contract nila at nakalagay dito kung saan dapat pwedeng gamitin yung mga investments. Ito po yung shall be used for the restaurant, water refilling station, Korean food mart, coffee shop, piggery, and livestock emergency loan. Nakita nyo ba itong mga to? Itong mga refilling station na to, food mart, coffee shop?
Yes. Yung wet refilling station, hindi po.
Limang baboy lang.
Opo.
Opo.
The good thing compared sa mga ibang na-scam is kilala nyo kung sino yung nang-scam sa inyo. Okay?
Totoo po.
Opo.
Kaya nating habulin yung mga naipundar or na-invest rather, na-invest ninyo.
Opo.
Magandang hapon po, Sir Mercado.
Magandang hapon po, attorney.
Nakarating na po ba sa inyo yung concern dito? Meron daw parang investment scheme dito ng Airley's Munchies Restaurant.
Wala pa po kami natatanggap na official communication about that. We will check with our staff kung meron na po.
Okay, kasi po sir, no, nandito po sa amin may mga nagrereklamo. Apparently they invested collectively 260 million worth of investment and it appears na hindi naman pala ginamit yung pera na yon for that purpose.
Opo. Opo.
Ginamit, it was appropriated para sa personal benefit ng mga yung nirereklamo nila and for sure sa pamilya nila.
Mm-hmm. Opo, attorney.
And there are 400 people involved, mga biktima po.
So,
Sir Mercado, ano po kayang pwede nating maitulong sa kanila?
una po, dapat natin malaman kung saan po nangyari yung krimen, yung sinasabi nila, so that we can determine the venue in jurisdiction, kung saan po natin endorse.
Yeah, sir,
Dito po ba?
yeah, sir, sorry po. Dito po is based doon sa contracts nila at doon din naman located yung restaurant. Ito po ay sa Cardona, Rizal.
Yes po.
Yes po.
Ah, okay po. Sige, kung sa Cardona Rizal po yan, sige po. You can give them my number, our number here in the office. Tapos we will up on it and we will endorse it properly with the agent in charge of our NBI Rizal. Tututukan namin, titingnan natin kung ano magagawa. Pagtutulungan po namin, sir.
Etong mga lumapit po sa amin, ang priority talaga nila is maibalik. Of course, yung 200 million na ilabas na nila.
Mm-hmm.
Sir, doon sa mga previous na mga cases ninyo, anong chances na maibalik pa yung ganitong kalaking amount?
Opo, opo. To be honest with you, sir, ang aming primordial concern is to file charges against them if the evidence will warrant. Yun naman po ang una eh.
Yes, yes.
Siguruhin natin na maikakahon sila sa kaso kung yun ang laman ng facts. We will be basing our actions on facts and evidence. Then yung po nga sa recovery ng naibigay nila, well, it's up to them during the full-blown trial. Hindi po dito sa loob po ng opisina mangyayari yung tungkol sa action, sa pagbabalik, dahil ang aming trabaho po mag-imbestiga at mag-file po ng kaso. Maganda po kung ma-advise po sila na dalhin po nila yung pieces of evidence, documentary and everything, yung transaction, para makita ho natin kung saan nagmula, saan nagtapos, at kung gaano katibay yung ebidensya natin para ho, pag nag-file tayo ng kaso, ay lutong-luto at mapapanagot po natin ang dapat managot.
Yung investigation po natin, sir, ang mga gaano katagal po yun?
Sa amin ho, we will do it as soon as possible.
Okay.
Basta ho, kompleto po yung complainant, nandito sila. They can provide us with their proper identification card. Siyempre, we need to establish also their identities as complainants.
Dahil mag-i-issue ng subpoena in the future ang prosecutor's office, ang court. So, to make things clear at matibay, dapat din namin makausap sila. We will evaluate the documents that will be presented and from there, base namin ang action. Kung kumpleto ang dokumento, okay lahat, mas mabilis po natin ma-action na.
Sige po, Sir Mercado, no, sasamahan po namin itong mga nagrereklamo sa inyong tanggapan at sana no mapabilis po no yung proseso natin dito kasi baka may mga maloko pa silang iba.
Yes, sir. Opo. Eh, yun po ang aming objective lagi. Pabilisin pero kailangan sure ang aming hakbang para mabilis pero tama. Yun po ang lagi nating panuntunan.
Okay. Alright. Maraming salamat po, Sir Mercado.
Sige po, attorney. Magandang araw po.
Okay. So narinig po natin no si Sir Mercado. Okay, ganun talaga 'yan. Okay? It will start with an investigation. Sir Mercado will conduct the investigation. Kailangan natin 'yan para pagdating ng korte hindi tayo didismissan.
Yes po.
Okay? Kasi kung umadismiss 'yan, edi mas matutuwa pa yung kalaban natin dito. 'Di ba? Yung mga nirereklamo ninyo.
Yes po. Worried po kasi kami eh, kasi po may chance po na tumakas siya pa Canada kasi po PR po siya doon.
Ah, ganyan. Kasi as of now, wala tayong legal basis to prevent them from traveling. Okay? How can we prevent them from traveling? You immediately file the case, okay, para umabot na yan sa korte and yung korte yung magpipigil sa kanila.
Okay.
Attorney, itatanong lang din po sana namin yung...
Kasi attorney yung business nila, wala pong BIR permit, DTI lang po.
There's a chance na hindi nagbabayad ng tamang buwis, ganun?
Yes po.
Yes po.
Well, that's a separate case. Okay, yung payment of taxes or tax evasion rather is also a criminal matter. Okay? So, lahat yan, no? I-bring up natin yan dun sa ating investigation. Okay? Kasi kung, for example, yung investment scam na yan, separate pa yung tax evasion nila dyan.
Mhm.
Okay? And makikita naman yan eh. Makikita naman sa records ng BIR if they paid the right taxes. Okay?
Yes.
So, ganun na lang muna, Shari, no?
Opo.
If you have concerns or any other matters, clarifications, sa next studio natin, mapag-uusapan natin yan. And of course, no, yung staff natin will coordinate.
Yes po. Assistahan po kayo ng reporter ng Raffy Tulfo in Action sa tanggapan po ni Sir Eric Mercado sa NBI para po maipasa po natin lahat po ng documents and lahat po ng mga concern natin, maibigay na po natin sa kanila. Okay po? Sige po.
Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po at magandang hapon po.
Thank you po.
Kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Thank you.
Thank you very much po.